Pagalingan ng English, pagalingan ng ano, sinasabi. No, I don't think that's the right thing to do, na maging ano ka, public servant.
Eh sila naman may galing. Yung galing nila siguro at alam nila, hindi ko alam. Pero kung may alam naman ako, hindi rin nila alam.
Tagalog na lang.
It's rewind time.
Mr. President, I move that we recognize the sponsor of the measure, Senator Robinhood Padilla. So move, Mr. President.
Senator Robinhood Padilla is recognized.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Your Honor, you have to move first that the body accepts the substitute bill. I-move nyo lang po.
Opo. I move. Englishin ko na to. Eh, ano, I move, Ginoong Pangulo, I move.
Session suspended.
More of clarifications and make a few statements with the permission of the sponsor.
Isa pong karangalan, mahal na Ginoong Pangulo, ang marinig po ang ating pong kagalang-galang na magaling, maganda at matapang na senadora mula po sa Taguig Pateros.
Salamat ho sa mga papuri nyo. Lahat naman kami maganda dito. Hindi na ho kailangan sabihin yon dahil hindi na ho relevant yon sa ating interpellation. Hindi ho mababawasan ang tanong ko dahil sa sinabi niyong yon.
Bihira naman, ma'am. Petra mo pa.
Dapat ito muna eh.
Pinapatawa ko lang yung mga nasa likod ko dahil tuwang-tuwa po sila sa inyo. Kaya sinabi ko lang yung sagot na yun dahil tawang-tawa ho yung nandito sa likod ko po. Kasi we are in the period of amendment. Ako na ho magbabasa ng amendment. Kung papayag po kayo, tapos tanggapin nyo na lang po.
Sige po.
Dahil otherwise, you will be talking to yourself.
Pag tinatawag ba kayo kakong ex-convict, <laughs> pero hindi naman po sila ex-convict, nakulong kayong tatlo, di ba kayo nasasaktan? Sabi nila, hindi, sanay na kami.
Huwag niyo lamang.